Hello, kumusta naman kayo mga best? Sana okay lang, okay lang kayo dyan. So, ngayon ang topic na to, pag-usapan natin or share ko sa inyo kung bakit kailangan nyong piliin ang isang afam na talagang masipag, may pangarap, matino, seryoso, marespeto sa'yo, di bale nang hindi siya mayaman, basta masipag talaga siya at mapagkatiwalaan. Bakit? Kasi pag ang isang afam ay hindi masipag, naku, marami din kasi afam dito na <laughs> naku, wala na ngang trabaho, may bisyo pa. Naku, ang hirap ng ganon. And higit sa lahat, ang afam na hindi mapagkatiwalaan, hindi yan makontento sa inyo. Kaya di baling walang afam. At uh, wag masyadong magantay na kailangang mayaman. Kasi kung talagang destiny natin ay hindi mayaman, hindi talaga yan darating. Kung sino yung taong nagmamahal sa'yo, tanggap ka bilang ikaw, komportable ka, at may respeto sa'yo at sa pamilya mo, yun ang pinaka-importante mga best. At may plano sa buhay, yun ang pinaka-importante. May tiwala sa'yo, hindi yung hinuhusgahan ka, talagang parang mas may alam pa sa buhay mo. Maraming afam na ganun. Afam na, maraming afam din na sinusubukan kayo, hindi muna nagbigay ng pera sa inyo dahil base sa mga experiences nila, baka naloko sila or naubusan sila o na talagang ma- meron na silang perang nailabas na at the end, naloko sila ng girl. So, maraming afam na ganun, sigurista kumbaga. At marami ding afam na hindi nagbigay dahil talagang kuripot. Dahil para sa kanila, pinaghirapan nila yan at hindi lang basta-bastang ibigay yan. Maraming afam na baka naman yung pera nila ay tama lang sa mga gastusin nila. At maraming afam na tinitingnan baka ikaw yung unang manghingi. Kasi ang gusto ng afam yung hindi nanghihingi, yung talagang kusa na sila ang magbigay. Kasi ang afam na concern sa'yo, sila yung kusang magbigay. Kasi nagpapakilala pa nga yan sa sarili nila. Kumbaga gusto nilang maipalapit yung sarili nila sa inyo, kaya kahit konti yung pera nila, nagpapadala yan para kahit papano mas maipalapit nila ang sarili nila sa inyo. So, piliin natin ang afam na makontento sa isa, hindi yung ibang iba, iba-iba yung mga babae. Ang hirap na ganun, di baling walang afam kung ganun ang afam na meron kayo. So, marunong makontento, marunong magtiwala sa inyo. Kumbaga, may tiwala sa inyo, sinusuportahan yung mga gusto ninyo. Siyempre, yung tamang gusto naman. Kumbaga, nandyan palagi sa inyo, yung ma-feel nyo na may tao na kayong kakampi, yung may taong nagmamahal sa inyo. Yung, yung ganon, yung kumbaga komportable ka at alam mong kahit saan magpunta yung afam ninyo, alam nyong ikaw lang ang mahal. Ma- mafe-feel mo yon. Kasi kahit busy yan, may time and effort yan sa'yo. At saka ipapakita talaga nila na importante ka sa buhay nila sa pamamagitan ng time and effort na ibibigay nila sa inyo. At respeto, yun.
At piliin nyo yung afam na kahit papaano may pangarap sa buhay. Hindi man siya mayaman, pero masipag, hindi mapili sa trabaho. Marami din kasing afam na mapili sa trabaho. Ang resulta, wala ng trabaho. Wala nang trabaho, may bisyo pa. So, ganon ang piliin nyo. Importante yan. At higit sa lahat, piliin nyo yung afam na nakakaintindi sa culture natin, sa ugali natin, na talagang sumusuporta tayo sa family natin. Bakit? Kasi pag oras na pinili mo yung afam na talagang hindi nakakaintindi, pag-aawayan nyo lang yan. Kung tutulong ka sa family mo, kaya kadalasan dito, kailangan yung mga asawa, yung mga nakapag-asawa ng foreigner tulad ko, na hindi naman mayaman yung mister ko, kailangan ko talaga magtrabaho. Dahil hindi kaya ng mister ko pag siya lang mag-isa. At lalo na yung ugali natin na tumutulong tayo sa pamilya. Naku, mas okay yung sa sarili mo talaga, kumbaga pera mo talaga, galing talaga sa'yo. Ang hirap naman, naghirap na nga yung mister mo, eh hihingi ka pa, ah, mag-aaway lang kayo dyan. So, hi, hi, kumbaga yung afam na katulad ng mister ko, nakakaunawa naman yan. So, at least kontrolado mo yung sarili mo na pwede kang makapagpadala anytime. At natulungan mo pa yung mister mo, natulungan pa yung family mo sa pamamagitan ng sarili mong pera. Kasi pag nandito ka sa ibang bansa, pag hindi ka maarte, maraming trabaho dito. Tsaka yung government nila, marami silang paraan paano ka tulungan na makahanap ng trabaho. Kaya madali lang yon kung kaya mo pa. Kung medyo bata pa yung edad mo, eh kung may edad ka na naman, pag-usapan mo ng afam mo. Kasi kung afam naman ay pensyonado na, gusto na ng makakaramay sa buhay, kasama, syempre hindi mo na, hindi mo na kailangan magtrabaho kung hindi naman kaya sa sarili mo, sarili mo. Pag-usapan niyo yan. And yun lang ang masasabi ko, mas, mas okay din kasi yung may sarili kang income. Kasi kung wala, okay sana kung asawa mo ay mayamang mayaman talaga, yung weekly binibigyan, may kakilala gano'n, may kakilala akong gano'n. Hindi na siya nagtatrabaho at uh, binibigyan na siya ng pera ng mister niya kasi may pera talaga yung mister niya. Pero hindi lahat pinagpala na gano'n na makapag-asawa ng sobrang yaman. Kung hindi tayo nakapag, hindi tayo pinalad sa gano'n, eh, ang importante ay pinili